Yan mga kulaog ang motor ni sir, hindi na nagalaw. Dati sir, ano bang nangyari? Pag malamig,
Ano eh, 1,000, namamatay pa. <laughs>
namamatay pa. Pag nilagyan ng gas, patay din.
Patay talaga. Pag nilagyan ng
Ayan. Yun mga kulaog, magandang tanghali sa inyong lahat, no? Marami namang ginagawa, ayun pa. May dumayo sa amin si sir. Pinagawa niya, palit ng langis, tapos spark plug, ano sir? Pero namalya. Pero kami nagtaka din noon kasi <laughs> kahit magpalit ng spark plug, wala naman talaga yun doon. Ay, siguro, baka nagalaw lang. Ang problema mga boss, ang nilapit ni sir sa amin ay yung carb. Nilapit sa amin, yun na nga, hard start pala, hard start, sorry. Nakita namin ay hindi na mapihit yung kanya air mixture, ano, ayan. Ang ginawa namin, kung baka may katulad ng inyo na hindi na makalas, nabungi na. Ang ginawa namin ay binarina namin. Susukatin nyo lang yung barina. Susukatin nyo ng caliper. Kailangan ang ibabarina nyo nito, ito yung bago. Mas maliit ang barina ng bala. Ayan o. Oh. Binarina. Ito na yung resulta. Kinalas namin yung sa mixture. Dahil hindi natin ma-perfect ang tono kung hindi magbibigay ng magandang mix ng gas at saka hangin. No? Si Sir pa ay dumayo. Taga saan kayo, sir?
Galing pang Silang, Cavite.
Silang Cavite. Ayan, dumayo pa sa atin. Baka daw pagka sa iba, baka daw kung ano nung pinagsasabi. Baka mamaya ay mabahak ang makina, karburador lang pala. Siyempre, dito sa amin nilapit, dito muna tayo sa carb. Kaya susubukan namin sa carb. Kasi ang hard start naman, kung tungkol naman sa makina, pwedeng shims, pwedeng singaw, pwede yon. Pwedeng may problema ang manifold. Ito yung motor ni boss. Ano nga year nito, sir?
2018.
2018 model yan. Ang sabi naman ni sir, pagka, pare kabit mo na yun. Pagka sabi ni sir, pagka naman daw uminit, maganda ng takbo, sir.
Oh, nagko-connect.
Ayan,
Starting ko kanina eh.
pwede nga namang sa makina kasi hindi pa nabubuksan, sir.
Wala.
Pero wag muna tayo mag-focus doon. Dito muna tayo sa carb kasi ang napansin namin, nung nilinisin na, hindi na nga mapihit ang mixture. Ay, stock carb pa. Issue din yan ng mga carb ngayon, lalo na sa mga modelo. Ayan o, binarina na namin to. Tapos arin ay papalit.
Boy, pasa mo nga ng plastic na dyan isa.
Hindi ko na lang pinakita sa inyo kung paano. Basta binarina lang namin. At saka ito yung barina. Ayan, maliliit lang na bala dapat. Ayan. Ngayon, tetestingin namin to kasi pag mahina, boss, ano bang nangyari? Pag malamig ang makina, ano bang nangyayari? Mga ilang padyak ba?
Wala eh, baka mga 10. Ayaw pa mi-start eh.
Ayaw pa.
Oh, hard start talaga. Dalawang araw ko nang inobserbahan.
Pero pag 10, boss, mas mano yun, mas madali na. Yung iba nga, 50 na, hindi pa eh.
Oh, tapos, pag full start ko siya, so start siya, 1,000 lang.
1,000, namamatay.
Namamatay pa. Namamatay pa. Siguro mga tatlong patay bago sa tutuloy-tuloy.
Eh, tsaka, madalit sabi, hirap na hirap talaga.
Hirap talaga.
Kahit umandar na.
Sobrang hirap talaga.
Ayan.
Ayan, titistingin natin sa carb muna tayo magpo-focus, boss. Hindi muna tayo sa makina kasi nakikita namin nga, yun nga kanina yung mixture niya, nag-stuck na. Baka doon naman ang problema. Madali na lang yan. Pagka hindi pa rin, pag ayos ang carb, oh, di tsaka na tayo pupokus sa makina na. Tsaka siyempre sa kuryente, bago spark plug naman pala. Pinalitan na. Check muna natin sa carb tapos try natin mamaya kung goods. Para hindi naman malalakihan ng customer. At dumayo sa atin, siyempre nagtiwala. Sabi ni sir, gawa namin ng paraan. Ayun na nga ang ginawa namin paraan. Ayan o. Ayan ang mga pinagbarinahan, oh, yung mga tanso. Ayan. Testing natin mga boss mamaya. Kung madali ng buhayin, ano. Tsaka yung minor, siyempre, gawa ng wala daw minor. Pag nabuhay daw, sabi ni sir, namamatay pa, uno pang minor. Pabago-bago. Yung mga kulaog, ari ng motor ni sir na ginawa natin ng paraan na carb, no? Dumayo sa atin. Taka saan nga kay sir?
Silang Cavite.
Nakailaw yung ano yun.
Silang Cavite.
Silang Cavite, ayan.
Wiring.
Ito na. Ang sinabi ko naman kay sir, kung ganun pa rin, di ang carb ang may problema. Baka dito sa makina na. Baka ang carb ay goods na kasi ginawa na namin lahat. Ayan, meron na siyang mixture. Oh. Ayan. Ayan ito. Oh. Ayan, meron na. Kaya, try natin, boss. Start mga boss. Ito mga boss, teka lang, sir. Ito malamig to, boss, oh. Ayan, pinapalamig namin kasi sabi ni sir, tuwing malamig, napakahirap, boss, di ba?
Oh, hard start.
Ayan, start mo, sir. Ayan, malamig yan mga idol, oh. Ayan, oh, maandar na yan. Pinapalamig talaga namin para malaman natin, oh. Ayan, oh. Malamig ang makina niyan, oh. Aray ang ano. Aray minor niya. Stable na, boss, sa malamig, no? Mataas pa nga, eh, oh. Bawasan natin ang konti. Kasi nagbukas na yung mixture, eh. Ayan. Yan mga kulaog ang minor ni sir, hindi na nagalaw. Dati, sir, ano bang nangyari? Pag malamig.
Ano eh, 1,000, namamatay pa. <laughs>
Namamatay pa. Pag nilagyan ng gas, patay din.
Patay talaga pag nilagyan ng gas.
Ayan. Ito mga kulaog. Sinasabi ko nga sa inyo, hindi muna tayo sa palaki, sa maliit muna. Pero kung nagkakaproblema to, ay di sadyang ganon. Basta ang amin, ginawa namin ang lahat. Kasi sayang naman ang dayo ni sir. Ayun lang mga kulaog, no, pwedeng sumubok. Pag hindi gusto, may ayawan naman yan. Maraming salamat.